Wow! Ang lakas mo, tol. Naka-triple kill ka? Paano yun?
Marami na akong kills at gold. Kaya naman may items na ako at damage. Dapat may ganito kang item. Malakas yan at effective talaga.
Try ko nga yan. Mukhang effective talaga. Ayos! G G! Well played, tol!
Di ba? Sabi ko sa'yo. Sabi ko sa'yo, malakas yung item na yan.
Alam mo, tol, ang galing mo talaga. Pero, nakapag-isip ka na ba na gumawa ng video? Yung tungkol sa M L. Kasi panigurado, marami silang matututunan sa'yo.
Talaga ba? Sige, try ko yan.
Oo, ay ito, teka. Panoorin mo to.
Ano tol, record na tayo?
Sige.
Hey guys, what's up? Ito pala ang top tips ko para lumakas sa Mobile Legends. Ano, upload na natin?
Game!
Ayun, uploaded na!
Ayos!
Creators in the Philippines, ito na ang chance nyo para manalo ng malaking cash prizes at diamonds. Sumali na kayo sa M L B B Next Creator Event. Pwedeng-pwede lahat ng kahit anong original M L B B-related content. Excited na kaming mapanood ang mga M L B B videos nyo na mayroong mga epic gameplay, stunning cosplay, at mga fresh insights sa mga bagong equipment, heroes, esports events. I-follow nyo lang ang Next Creator Event page at i-upload dito ang original content nyo. Huwag niyong palampasin ang napakagandang opportunity na ito. Sumali na sa campaign natin so we can make the Mobile Legends Bang Bang Philippines community shine with your amazing contents.